Umatras po ang ilang senador sa pagsuporta sa panukalang Anti-Teen Pregnancy Bill. Hiniling ng mga senador sina JV Ejercito, Nancy Binay, Cynthia Villar, Bong Go, kasama na rin po Senador Bong Revilla ang withdrawal ng kanilang pagpirma sa Committee Report number 41 na naglalaman ng Prevention of Adolescents Pregnancy Act of 2023. Bagamat naniniwala sila na dapat tugunan ang issue ng adolescent pregnancy, mahalaga ang pakikipag-ugnayan sa mga stakeholder para maitama ang mga hindi pagkakaunawaan sa panukala at maalis ang mga hindi kanais-nais na bahagi mula sa panukalang batas. Para po kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, nais siyang dumistansya sa nasabing panukala matapos malaman ang saloobin ng mga pribadong organisasyon. Giniit naman ni Senador Ramon Revilla Jr. ang kahalintulad na sentimiento na idiniin ang pangangailangang higit pang pinuhin. Higit pa raw pong pinuhin ang panukalang batas. Nauna na pong inalis si Senadora Loren Legarda ang kanyang pirma sa nasabing panukala. Iniulat na rin na nakapagsumite na si Senador Risa Hontiveros ng substitute bill para sa Anti-Teen Pregnancy Bill. Nanatiling nakabinbin po ang panukalang batas sa Senate floor habang ang counterpart nito sa Kamara ay naaprubahan na noong Setyembre.